Maayong hapon, <clears throat> live ko. Maayong hapon mga taga Pinas o diri sa abroad at saka sa akong mga supporter na Marites. Maayong hapon ninyo. Mag-inom sa akong kuan kay murag kana akong lalamunan ba, sakit. So, inom sa akong chai. Shout out sa akong honey ko diha nga busy kay ng isda. Agush. Nanarado ko kay bisig masimot ang chai adyo. Minom kog chai para mainitan. Kay mamlansa na pug koron. So, magkasaysayan sa ta. <laughs> Uy, shout out wala na nila man. Shout out sa tanan manginom tag chai, shout out sa kong hanik ko eh. May akong chai ginainom. Kanang magkwento ko sa kasaysayan na mo mas bata pa mi ba nga na akong alaga sa ano manulod na diri kay mangitag pagkaon. So murag wa may tao. <laughs> So karon guys, sa mga wala masayod sa unang panahon katong kami mga ano kami, martial law baby kami sa time na yon kasi natawo ko 1974, no. So ang uban maulaw sila magkwento sa mga karanasan nila na paano sila dinisiplina ng magulang nila. Alam niyo ba guys, na sa time na mo no kanang di jud ko maulaw, disiplinarian jud ang among amahan. Perminti jud mo makulatan kana kung duha ka magulang si Tutok si Bukay, masumbagan na sila, sipaon na sila, palo imo ah. Grabe. Toto, maluom gud na. Di sila dili sila gusto na ikwento na ako kay maghilak man sila ma-remember <laughs> nila. Ako guys, dili man ko muhilak, kumbaga that's a discipline, part of discipline nila. Kasi dati noong panahon wala pa ang DSWD na pagbukbukon imong bata kanang ano, kanang makulong ka, kasuhan. Dati guys, sa time namin walang DSWD na magprotekta sa amin na pagbunalan mi sa among amahan is nang DSWD. Wala yan sa amin guys nung panahon.
Kaya pag pinalo kami ng magulang namin, hapo-hapon na lang namo among mga labhag. Kaya yung mga bata ngayon, mga millennial na mga babies, hindi nyo naranasan paano kami disiplina ng magulang namin. Nung panahon ng kabataan namin na inumpisahan kami pinalo, ako pinalo ako inumpisahan ni Papa at saka ni Mama, mga 8, 9, palo imo, labag ba, anak ba. Pero guys, ulit-ulitin ko, hindi kami nagtanim ng galit sa magulang namin. Ni maliit, hindi. Ako, charge lagi ko sa kusina. Muna istorya na ako. Ako yung sa kusina na tuka ako sa kusina, magplano anong lutoong gulay. Ako magsaserve sa kanila. Wala akong ibang trabaho. Maglinis ng bahay, mag-alaga sa dalawa kong kapatid, si Marites at saka si Buyet. Maliliit pa yan sila, guys. Pero nung kapag nagkamali ka, pak! Pak! Paluin ka talaga. Hilak lang ka. Nai one time gani nga, nasuko ko sa Ginoo kay nganong dili ko niya labanan, bunalan kong mama. <laughs> Bata pa ko to, guys. So, hindi ko pa alam. Hello? You are here? It's okay, no problem. <laughs>
Uh,
Okay na siya. Tapos guys, mao ni ang istorya, no. So, na-assign ko sa ano. Yung, alam niyo ba yung kasabihan noon na pag may bisita, tinatago kami sa kwarto? Yes, totoo yan. Tinatago kami sa kwarto pag may bisita. Doon kami pinapakain, dinadalhan kami ni mama ng pagkain doon. Hindi katulad ngayon ng mga bata na pag may bisita, agi diri, agi dito. Oh, this one you want to drink? Agi diri, agi dito. Oh, muna sila dati. Ano, karban?
It does not taste like coffee.
Not a sugar cane.
Yes.
Muna sa una bata pa mi, ano, kanang naibisita, no. Basta na gani nabisita mo ina na si mama. Psst, psst, kwarto, kwarto. Ano man di ma? Ay, saba kay naibisita si papa nimo. What's that? <laughs> Ay, saba kay naibisita imong papa, ana dahil na siya. Mahilig to mag-vlog, vlogger yan. Magba-vlog yan eh. Mahilig mag-vlog yan siya.
Pero pag di na siya gusto mo tanong kamera, dili na siya. Gusto na niya mag-vlog ming duha. Usahay ingon ko niya mag-vlog daw ming kung dili man ko pwede magluto sa kusina dong. Di lang ta. Nya, kay mo tanaw man ang iyang inahan dito sa akong YouTube. Iyahan mang tanaw kung nag-vlog mi iyang anak niya. Kay wala na may nag-vlog. Siya ngano wa naman ka nag-vlog, ginadto na ko imong
Can I look spa?
Uy, no, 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 no. No, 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 no. Don't play, Hada.
No,
Don't play, don't play. This is dangerous. This is dangerous.
Relax.
No. Atin, atin, I will hide. I will hide.
Relax, man. Relax.
Nya mo to siya, guys, kanang sa unang panahon kami disciplinarian, disiplinado jud ang among parents, guys. Pero guys, ano nagpasalamat mi sa pagdisiplina sa among magulang, sa among ginikanan, kay nindot jud pagpadako sa mo, kay abi niyo ngano kanang moadto mi og lain balay, kanang pakaunon mi, dili jud mi mukaon bisag unsaon mi pilit sa amo ang mga silingan or balay nga adtuan namo, mga tiyo namo, ang katong nanagko nami mga dalaga ulitaw nami, mga tumi sa laing balay, pakaunon mi, di jud mi mangaon, bahala naggutom mi. Sino?
I want to get someone to drink from.
Dili gyud mi mga ano nga mga bata, kumbaga pagsampito nimo mukaon mi, lalo na si Bukay, di gyud nimo na mapakaon og laing balay, bisan pagguyuro nimo na sa lamisa, dili gyud na nimo mapakaon. Mukaon mi kanang naa na mis balay kay mayon man mi ni mama, mamusuroy mi ma kanang bili mi pagkaon, unya pagkaonon mo dito, adi mi mangaon kami nang tulo. Kaming tulong magsuon sa unang panahon, dili mi ninyo mapakaon og laing balay, mukaon mi sa among balay. Si Bukay jud, grabe jud na si Bukay ba. Kay nung Liyo nga balay duol naman gyud na, guys, silingan na gyud na namo. Magluto na sinong Liyo og kanang mag-ihaw nagmanok, lamion na niya gluto. Di gyud nimo mapakaon si Bukay. Ah, bisan pag unsaon nimo hila ng bataa sa teenager pa na, dili no nga tukos balay. Hatdan niya ko na ninong Leo og sudan dito sa balay para dito na mukaon. Nagtrabaho na siya. Pero pag abot og paniudto, di gyud nimo sa Bukay mapakaon ma na. Maghinila ay mo ana. Kugihan na siya. Super kugihan na si Bukay. Magdaro, magtanom, ay dinayeg na sa mo sa unang batanon pa na siya. Sobrang kugihan talaga yan si Bukay. Proud talaga ko anak akong magulang. Walay init, walay ulan na siya basta magtrabaho na. Kugihan jud as in. Pero guys, pag nagtrabaho siya sa imong balay sa ulitaw pa na, di ka kapakaon na niya, di basta-basta. Di sa guruyo na nimo sa lamisa, dili na kay ngano ang turo sa among papa, ayaw mo kaon sa laing balay, mukaon mo diri mo sa inyong balay.
Yan ang sabi ng papa ko sa amoa. Sa ano pa mi, mga gagmay pa mi si Toto. Ako si Toto, medyo mukaon pa sa laing balay. Pero I will close, I will close. I will close. Pero pag abot sa kanang ako si Bukay, dili mi basta-basta mukaon og balay. Si Toto mapakaon na nila si Toto, pero ako si Bukay number one, si Bukay perti nga iya. Gahi kay na di mo na mapakaon si Bukay. Nako. Magdilang anghel ka pag mukaon si Bukay, imong i-invite sa imong balay sa ulitaw pa na. Walay ma basta-basta makapakaon na sa mo. <laughs> Uli gyud mig balay bisag unsa kalami. Tapos ang turo kasi ng papa ko, hi Delilah, shout out sa imo. Ang turo ng papa ko nung maliit pa kamo, kami. Kamo ha, mga tumog laing balay, ayaw gyud mo pangaon, ayaw gyud kun nyo pakaulawi kay panumbagon gyud ta mo. Yan lahat, guys, nakatisok na sa among huna-huna nga hindi talaga kami kakain sa ibang bahay. Yan ang turo ni Papa. Tapos guys, pag naibisita sa una, pag makita ni Papa, mga parinti lang gud nila mga gulada. Mata ni Papa, psst, ano, psst, kwarto. Adagan mi kwarto mi nga si Bukay ug Toto medyo gahi gahi pa man ako kay mahadlok man kog uway. Na may uway dito sa kusina, naka-ready na kay sus kasakit sa uway, guys. Ni Ginoo ko, napaluan kog uway sa una, mura ko kaihiyon. Tanaw lay, paminaw lay, kwento nako nung gagmay pa mi paano mi ni Papa gidisiplina ba. Patay naman si Papa pero very proud ko na maayo siya magdisiplina sa amo ang tulo. Kasi si Boy si Atis gagmay pa na sila, guys. Ako pa nag-alaga sa ilang duha na hugas og lubot nila. Kaming tulo ang nagsunod ani, si Toto, si Bukay, ako. Kami yung nakatikim ng grabeng disiplina. Napaka, napaka. Sus Diyos ko po. Tapos, ang bilib lang nako sa akong papa o mama, muulang ni siya, guys. Pag nag-umami, katong uma namo karon di atbang sa kay nung Leo, isa man na kay hektarya. Karon mag-umami anak, ako may in charge sa kusina no. Pag ting harvest, guys, mao jud ni ako ka-proud sa akong papa, bisag patay na siya. Proud jud ko ato siya. Ko kay mama, naa man jud si mama ko nga, "Ma, ako may tagaluto mano." Unya, magharvest man ta oh. Kanang diri duol sa balay nga mais nga harbisonon, ako na lang na mano nya, ayaw bahinan ninyo kay ako goy kusinira. Mayon pud si Bukay nga, "Pa, ako apa kanang 15 ka tudling ako apa, ayaw bahina." Mo pud si Toto nga, "Pa, ako nagtabang man ko diha pa, pareha mi ni Bukay, kanang ayaw pug bahina." Mayon po si Papa, "Sige, sige, wala problema na pag ihap na dito pila ka tudling imo kay ikaw may pinakakugyan sa tanan magsuod, ikaw kay ihap pa to kay ihap si Bukay 15 ka tudling, lipay nya pa, dili na bahinon, dili dili inyo na ako pa kay Ako may kusinira ninyo. Siyempre dili mo makakaon kung dili ako magluto. <laughs> Mana pa sa akong papa. Ang nga dili, ikaw putot kay putot may tawag ni papa sa ko. Ikaw putot naa man kay imuha. Kanang diri duol sa balay imuha na iya. Ingko niya matabangan ko nimo harvest sa mama. Sus, magpatabang pa jud ka nako nga imuha man na si mama kusinira daan ko ninyo. Nya tabangan ko na sa akong mama, ihar kong biro-biro, mama. Sobrang ano yan, bait yan nung ano nung maliit pa kami. Pero grabe mamunal yan. Pero pag naa kay pangayoon saya, mapinanggaon kay sila about sa pagkaon, guys. Bongga mig pagkaon, dili mi sirok nga bata mo adto sa ibang balay nga makakita mig sudan nga lami maglaway mi. Hindi. Mabait yung papa namin, mama namin. Grabe disiplina sa amin, tinuturuan kami. Tapos, yun, mag-harvest, guys. Ug magpupuog ka ng kape. Timpo ting kape sa una. Ma, mangharbis mi kape. Kanang pa, dili bahinon ha. Ah, sige pang harvest mo diha og pila ka lata og pila ka sako ma-harvest ninyo. Inyo na kamo kamoy kuan na lubok kay lubok man sa una oh. Tapos baligya oh inyo na. Kaming mga anak nila, guys, talagang talagang wala akong masabi. Pag anong ni-request namo sa una kaming tulo, ihatag yun na sa mga man. O sige, pangipo mo diha kape. Inyo hana. Og pila ka taro, pila ka sako inyo ma kasi sa una daghan mig kape sa unang panahon. Nya. Maingon to si Papa nga pakugi lang mo og kanang kuan og kape kay inyo man na. Ug mag-harvest pod, guys, mag ting harvest lipay ming tulo kay naa mi nya among kung maka-harvest mig pulo ka sako, walo ka sako, amo ana, guys, dili na kuhaon ni papa, hatag niya sa mua. Oh, totoo yan, nandyan man si Bukay. <laughs> Nandyan si Bukay. Nandyan, andito pa kaming tatlong magkapatid. Malipay ming tulo. Nya, na, mamalit mig sinina ana, baligya na mo. Tagaan mo sa aming, tagaan mi sa among papa. Nya, pang istoryahon mi niyang tulo, oh, tanawa. Pag magkugi mo, tagaan jud ta mo, o di ba? Mao na akong giingon niyo, pag kugi mo ayaw mo pagtinapulan kay kung tapulan mo, dili man ta mo tagaan, kay tapulan man mo. O di ba? Toto, Bukay, Gigi. O ikaw kay kusinira man ka namo, na ganyan naon niya akong ulo, papa. Pero grabe na manuntok, grabe magdisiplina ng anak, sipyat ka na, pak, ah, sumbag, sipa, palo. Yan ang papa namin noon, patay naman siya, pero hindi ako naghinanakit sa kanya, wala, ni kusing, talagang mahal ko yung papa ko. Kasi magandang pagdisiplina sa amin eh. Yun ang ano, tapos ano, pag ano naman, yung pag may mga handaan, may, balik tayo sa bisita. Mo ana ang mga parinti ni papa, may psst, kwarto. Sulod ming tulo, magsumbagay ming tulo dito sa kwarto. Ang sige magsumbagay kami ni Bukay, fighter mis Toto, magpungko ra na sa daplin. Oh, kasamok aning duha ani oh. Magblakingay mi ni Bukay. Mo na mo trabaho ni Bukay kay mga anak man dyan ang mga bata no. Sumbagay mi ni Bukay dito sa kwarto. Kami ang wrestler ming duha, si Toto mo'y among referee. Mo ni among kaagi sa bata pa mi basuko man na si Bukay ug akong istorya. Kay hindi part man ni ng among buhay no.
Ah, tarati ay manos bagay mi mabuklan mi ni Bukay duha up dumong mi tuto. Nya si Papa musilip na sa pintuan. Psst, sige, bantay mo nya na ako na bisita saba gyud mo. Mohilo mi Bukay madaplin mo ko ikaw man kay imo kong unahan kay sumbag kay kumo na ko kay Miss Bukay. Na tiraduron ta karon. Ah, grabe ming Bukay. <laughs> Grabe din sa una, guys. Tapos karon, guys, ano, kamang tingkaon na. Bilib ko sa akong papag mama. Kanang istorya nila nga lain, pakaunon mi sa kwarto. Totoo yan, guys. Pag tingkaon na, serbihan na ni mama ang mga bisita sa lamisa, sila sa gawas. Kaming tulo na mi sa kwarto, gikulong mi. Di mi pwede gawas. Hantod ang bisita na asalod sa naapas balay. Pag mulakaw na ang bisita, pagawas na mi anang tulo. Nakasarado yung pintuan. Nya karon, dalaan mi ni mama, mama nga, "Ji, unay kan mo kalim, unay kanan mo. Igiyaw si papa mo sa ina, magnitibo ko ha. Igiyaw si papa mo sa manok, unay kan mo, unoy kan mo kanan. Atay, batikulon o unod?" Mo yung kuha na nga, iya kanakan ina atay, o niya inaasin ni unod sa kahiwa, tapos atay atag o sabaw. Kung unsa request nako, muna ihatag sa ako ang inahan, i-serve na niya sa amo dito sa kwarto. Mo na ingon ana mi noong unang panahon, napakadisiplinarya ng aming ama. Tapos paglakaw na si bisita, istoryahan mo ana, pungko uming tulo. Oh, tanawa na bisita. Wala ko ninyo pa kaulawan, salamat. Kay wala ko na ulawan, kay wa mo nag kay mga bata man magdagandagan, siyempre taguan mis kwarto. Totoo yung sinasabi nila noon, tinatago sa kwarto ang mga bata pag may bisita. Salamat kay wala ko na ulawan sa atong among mga atong bisita, ana ha. Dili mo magbinastos kung may bisita kay bastos na manas papa. Muyang raming tulo. Kay kami man sa sunod man tulo na nagko. Mo nang history namo, guys, sa gagmay pa mi. Tapos pag kuan pang hapo-hapo na niya mo mga ulo, pero pang masipyat ka kay sumbag sipa lagi ka palo uway. Pero pag dili na wala kay sala, ah, langga kay ka sa pagkaon, langga bungga kay pagkaon ni papa. Anya guys, pagkahuman na pud ana, kanang nay mga handaan, kanang nay mga kasal, may ko mama ma dalagitahay na ko mo tan-aw mi nila ni Milda kasal ma. Nya si papa may kusinero at kana may gisudan, guys. Mi mama, kaon ka dito ma, dili jud ko mukaon dito sa kasal ma, tan-aw ra ko kinasal ma, pero di jud ko mukaon. Sa ngano man si papa man nimoy ilang kusinero, dili ka maulaw eh. Ko ah, dili ko. Nya bipon na si papa magkusinero nga pa. Dili niya ko pagkaon pa ha. Kaon na ka dito, adto lang dito tong may balay-balay kanang butangan nagsudan. Dili ko pa kay maulaw ko kay naa ko'y mga amiga. Ay, makitaan man ko sa iyang makauban nga mga magtabang pulo kusinero sa iyaha. Si Papay tagaluto. Ingon siya nga, "Atol, sila na may anong disok."
Soy, iyan niya isa mo si Gigi. Ay, tawagan ta pakariya pasudlon ko dito, guys, sa sulod sa katong lutuan. Ada ka nagsud-an lagi. Kang kawari. Dili pa. Dalay la ko kay tibalay. Kay makamula-mula ako makana sini pa. Uy, kitaan ako na utaw. <laughs> Isungit ako. <laughs> Ano istorya nako kay Papa? Muna akong kaagi sa una, guys. Daghan kay sudan yung si Manong Disok. Iya sa isi ini pakanan akong papa amanan di ko man. Makamula-mula ako nung uy, karay ka utaw iyan. Ye, kay ignorante wan mo gaw, illiterate ka wagaw. Si Manong uman, si Manong Disok yun. Kasabaan ko niya sa sulod dito sa sulod sa katong marag balay-balay nga butangan nagsudan. Kan ka ba kay karay ka utan idi eh. Eh, klase-klase. Si Papa la kagaya nung dalanan ako. Muli ko ana sa balay, guys, nga gikan sa kasal nga ang akong amahan kusinero, di ko mukaon. Moingon lang kong Papa, dal ilang mi ni Mama, kaming tanan, kaming magsuon, dal ilang mi ni dal ay mig pagkaon. Yan si Papa noong unang panahon. Kaya kami, guys, pag muadto mi og laing balay, dili mi nimo basta-basta mapatulog sa laing balay kasi tinuruan kami ng papa namin na ayaw mo tulog sa ibang balay, ayaw mo pagkaon sa laing balay. Namata na mo gitudloan mi niya maayong pamatasan. So ganyan noong unang panahon, guys. Kaming mga magsuon, kaming tulo, mayo ang pagkadisiplina. Kaya yung mga tao mo nga, no atul si Gigi lagi, si Bukay ug si Toto lagi niya ato sa mo among gipakaon, di man mga imong mga anak no. Ay dili na ninyo sila mapakaon kay amo nang gitudloan among mga anak. Ulaw na sila. Mo na istorya ni Papa, pero asa ka train mi nila nga ayaw mo kaon sa laing balay kay basi unyag ingnon mo mga sirok mo. Nabutang na sa mga una-una. Hantod karon natigaw lang ko. Hindi ko makalimtan yung kwento ng papa ko. Si papa ko grabe magdisiplina sa amin, guys. Super. Tapos na ato isa ka beses nga na dito ko sa amo ba na tulo ka bata gipakaon niya. Sus, kay ang isa ka bandihado kay hurot man. Ingon Papa, tanawa ji, pag ang amahan dili ko giyan mangitag pagkaon sa iyang anak, iyang mga anak. Tanawa kusog sila mangaon tungod kay sila walay pagkaon. Eh, kamo, yun anak ba mo? Ay dili pa, ay di gani mga sila balay. So ganyan ang akong papa nung panahon ng kabataan namin, guys. Sobra talaga, sobra. Sobra siya magdisiplina sa amin. Kaya kami nung mga teenager kami, moadto mig laing balay, di gyud mi mapakaon, uli gyud mi sa among balay, bahala nagkamunggay among sudan. Bisag unsa kalami sa pagkaon sa handaan, dili og dili gyud mi mukaon. Bisan pag kusinero ang among amahan anang kasala, dili gyud mi mukaon kaming tulo. Uli gyud mi sa among balay. Pag abot manungkab mi dito, mag-agaw mi atong bahaw, <laughs> masuko si mama. Nganong nagagaw man mo anang bahaw? Gikan man mo sa kasal, gikan man mo sa birthday. So si mama ay kabalo gyud na siyang di mi mangaon dito. Yan na kamayo. Ay di si maulaw maoy unsa pala ikasulti sa tao. Ingon ana mi nung bata kami, guys. Kamo ingon ana ba mo? So, kaya proud ko sa akong amahan nga ingon ana kami nung bata pa kami, guys, bisag unsaon mi palo sa among amahan ginahan, wala man mi nang dumot, especially ako. Dili ko modumot.
Dili ko alam naman ng lahat kung paano ko inano yung magulang ko. Kung may mga nanira sa akin, siraan niyo ako, pero alam ko. Kaya guys, yun. Kaya nagkwento gyud ko sa among ano dati nga akong papa magkupras mi sa una, guys. Mahalin ang kupras. Ipon na ni papa ang halin sa kupras sa among atubangan. Nya, Gigi, pilay mo ha. O pabungaton mi. Kuan nang pa. Ana de. 200 lang ako apa. Dako man ang 200 sa una. Si Bukay ang pinakadako kay siya daw pinakakugihan, tagaan na tag 1,000 o 500. Si Bukay mo'y pinakapinangga sa tanan na magsuon, no, kay siya daw kuno'y pinakakugihan. Kaya dako na ginahatag si Papa sa iya ha. Siya ang pinaka-favorite sa tanan tanan namong magsuon. Love kaya na siya sa among mama ug papa. Siya di pinakadako na, guys. Siya di pinaka basta lahat pabor gihatag na sa iya. Kami walang pumireklamo kay kugihan man jud siya tinuon. So guys, dito na lang mahuman akong kwento. Ang kwento na po ko sa inyo sa sunod ha. Abangan na lang po ninyo. So ganyan kami, guys. So yung totoo yung sinabi nila dati na kinukulong talaga sa kwarto ang mga bata at saka pinapalo talaga ng todo noon ang mga bata. Pero guys, tingnan niyo naman ako. Proud ako magkwento ako noon. Hindi ako nasaktan, hindi ako nagtanim ng galit sa magulang ko. Talagang love na love ko pa rin sila, sinuportahan ko hanggang namatay yung papa ko. So sana yung ibang mga bata, ganyan kayo. Huwag kayong magtanim ng galit sa magulang niyo. Kahit ano man sila kasama, kahit chismisin ka man nila, kahit anong sabi, ah, ganito. Ipatuloy niyo lang yung love niyo sa magulang niyo. Kasi maraming blessing yan, o, di ba? Kasi nakikita naman ng Panginoon paano tayo magmahal sa magulang natin. Huwag na lang natin silang patulan. Kumbaga, pakisamahan na lang natin sila. Kahit gaano man sila, kung masama man sila sa paningin ninyo, ama yan, ina yan. Hayaan nyo na sila. Kasi hindi natin makita ang kagandahan ng mundo kung wala sila, kung hindi tayo nila pinanganak. Pasalamat tayo, pinanganak tayo nila. At nakita natin yung mundo. So yun lang, guys. Binablog ko yung life namin. Marami pa akong kwento. Paputol-putol lang kasi marami, marami. Natutuwa ako pag ikwento ko yun ba. It's our experience nung maliit pa kami. Bye-bye.